<laughs> Sa mga Pinoy, ganito. Kal- ganito kalaki. Sa Pinoy, ito, matigas, o ano.
Mm.
Ito naman, ito, sa mga Indiano na walang tuli. Ito. Ito naman, sa mga <laughs> bastos. Ito naman, <laughs> sa mga Masri.
Kay, kay Tiyan.
Ito, ito naman ang kay Chan. <laughs> Pam, pamag, pag mag, magsimba si Chan, pag ganito, tapos bigla <laughs> mag ganito.
Yeah.
Tapos naging ganito, oh. Tapos ito na yun.
Sus, di yan masarap.
Sus, Ginoo.
Mas masarap yun eh. Tamang-tama lang.
Ito, kasya kaya to? Shoo!
Ate. Tama na?
At, ano na?